So what's up mga paps? Nandito tayo sa Gloria. At ito, one way lang tayo dito. Tingnan natin, ikot tayo. Ayan. Ito mga paps ang yung papunta siya ng munisipyo ng Gloria. Grabe bang init na? Wala akong bukang bibig kundi mainit. <laughs> Mainit naman talaga. Hindi ko alam kung tapos na ang Morion dito. Tingnan natin. Ay, mukhang na meron pa. Ang dami pa sasakyan. Oo nga. Yon, what's up mga paps? Nandito na tayo sa Gloria. Ayan, hindi na rin tayo titigil o manonood. Inikutan lang natin. Talagang dinadayo din dito manood yung mga nagmumoryon dyan. Ayan mga paps. Yung kubo na yan ay sa mga bara-barangay. Yan mga paps. At ito naman ang gymnasium ng Gloria. Under construction pa din ginagawa ito.
Ayan. Ito naman ang Gloria Institute of Science and Technology. Gloria.